Napakagandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa hapong ito, share ko lang po sa inyo ang insecticide, fungicide at foliar natin ginagamit pag-spray po sa ating ampalaya. So yun po ang ating ini-alternate ha sa nakarang araw mga ka-farmers. So yung nakarang araw ay nagpapa-spray po tayo ng Purso at saka Binibia. Then tapos yung foliar natin ay Green Acres. At ngayon naman Alika, Score at saka NutriPlant E G. So yun lang po mga ka-farmers. So sa aking mga basher dyan, uh, hindi po tayo nagpo-promote, no. So Uh, ibinahagi ko lang sa inyo yung mga produkto na aking ginagamit na napatunayan kong maganda at nakakatulong sa akin. Yun lang po. So yung foliar natin na NutriPlant E G, maganda pang anti-stress po ito mga ka-farmers. Napakagaling po pang alternate natin sa ating Green Acres. Tapos yung fungicide natin na Score, Difenoconazole po siya. Share ko lang po sa inyo ang dosage ay ten milliliters lang po po knapsack sprayer, pag drum one hundred twenty milliliters. Ang NutriPlant E G, eighty pag isang knapsack sprayer, pag drum Han, uh, isang litro. Ang Alika naman three to five milliliters ang dosage. So ang A I po nito mga ka-farmers, lambda cyhalothrin at saka uh, <clears throat> thiamethoxam. So yun po mga ka-farmers, no, ang ating uh, insecticide na ginagamit. So yun po, sana po ay nakakatulong po to sa inyo mga ka-farmers. So ngayon, uh, papasukin natin yung ni-sprayhan natin mga ka-farmers. Ito po. Oh. So paparami na ang mga maliliit na bunga kahit saan tayo lumingon mga ka-farmers. So yun na ang ating mga makikita. Yan. Yung mga bunga ng ating ampalayang magkasabay-sabay. At ito naman po ang ating talong sa ilalim. At ito ang ating ampalaya. So nag-umpisa na pong namunga to sa gitna. So yun lang po siguro mga ka-farmers, no, mga ka-viewers, ang may share at maibahagi ko sa inyo sa hapong ito. So yun po ang ating uh, pinapa-spraying uh, fungicide, foliar at saka insecticide. Kasi ang mga ampalaya natin ay paparami na ang mga bunga. Ayan oh. Marami na oh. Sa gilid pa ito mga ka-farmers, sa gitna nag-umpisa pa lang. Yan. Marami pang mga nakasabit. So yun lang siguro ang maibahagi at mai-share ko sa inyo sa update hapong ito. Hanggang dito na lang siguro mga ka-farmers. So ganito na karami ang mga bunga ng, ng ating ampalaya na ating makikita. So sa susunod natin na harvest mga ka-farmers, makakuha natin siguro may uh, sa ating ampalaya mga isang tonelada na siguro to lahat mga ka-farmers. Kasi din eh napipitasan na natin to. At saka yung isang area natin. Dahil marami ng bunga, kaya na po ito isang tonelada sa isang pitasan lang. Uh, yun lang po ang may share at may bahagi ko sa inyo sa hapong ito. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Thank you.